Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Tamad na Langgam, orihinal na kwento ni Cebo Solombela, Unathi Dyani at Senzo Xulu. Isinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Abala ang ina at mga kapatid ng tamad na langgam sa paghahanap ng pagkain. Nakatingin lamang at sumisipol-sipol pa siya habang naghihintay sa mga ito. Pero nang oras na upang kumain, mabilis na lumapit ang tamad na langgam. Ang tamad na langgam ay palaging nagrereklamo sa tuwing bibigyan ng trabaho. Sa labis niyang katamaran, umiiyak pa siya kapag inuutusan. Minsan, tumutulong naman siya, pero panay lang ang daldal. Kaya sa oras ng uwian, wala halos siyang nagawa. Isang araw, nadatnan na naman ng ina ang tamad na langgam na nakaupo lang sa bato. Nagalit ang kaniyang ina, kaya binigyan siya ng parusa. Agad siya nitong inutusan na punuin ng pagkain ang sako. Nagmamaktol ang tamad na langgam habang gumagawa. Pero alam niyang hindi siya makakakain kung hindi siya kikilos. Bago lumubog ang araw, napuno niya ng pagkain ang sako. Tuwang-tuwa ang ina dahil nagawa niya ang utos. Naghanda ng espesyal na hapunan ang ina bilang gantimpala sa anak. Natuwa at nabusog siya sa mga pagkain, gayon din ang iba pang langgam na nagtrabaho maghapon. Kinabukasan, naunang gumising ang tamad na langgam. Naghanda siya ng almusal para sa kaniyang ina. Nagulat ang ibang mga langgam sa pagbabago ng tamad na langgam. Pumaroon at pumarini siya upang mag-alok sa mga nangangailangan ng tulong. Natuwa rin ang mga lolo at lola sa pagbabago sa ugali ng tamad na langgam. At simula sa araw na iyon, nakita ng tamad na langgam ang kahalagahan ng sama-samang paggawa. Ang sama-samang paggawa ay nagdudulot ng kapayapaan, kagalakan at pagkakaisa.